Ayan mga boss, Barako 2 na 2022 model at 2023 model. So kahit Barako 3 mga boss, pare-parehas lang ang itsura ng spindle ng gear shift shaft natin mga boss. Ayan o. Ang history nito, na same lang. So ito ang naging resulta mga boss. At ito, dinala sa atin mga boss, nagtatagas ang langis. So papalitan ko lang sana ng oil seal, kaya lang ito nakita o balikot. So kaya nabalikot ito, gawa ng nasimplang. Yun ang problema, delikado na, hindi na katulad nung unang modelo mga boss, maikli yung spindle. Ito mga boss, mahaba. Hanggang dyan lang dapat yung sa original, yung spindle niya. Yan, naandyan na dapat yung spline. Problema ito, sobrang haba, kaya yan. Yung shafting na yan ang nababalikot. Kapag ka nabalikot, napakahirap palang ayusin yan. Tulad nito mga boss, ito ay binaga na ng acetylene kasi meron ng bakas ng pagkaka-acetylene, pero hindi pa rin naituwid mga boss kasi yun nga, medyo matigas yung shafting nito. At yung oil seal bago na, kaya lang hiwit yung pagkakalagay kasi yung pinaka-shafting or yung spindle nga ay balikot. Ayan, meron ng bakas ng pinag-initan mga boss, oh, pero hindi pa rin natuwid. Kaya medyo palaisipan talaga ito sa akin. Medyo marami-marami akong naging diskarte rito pero hindi ko nadali. Hanggang sa ang naging choice natin ay putulin yung shafting. Yan, kasi ito, tinanggal ko na yung clutch cover para maiangat na nga yung pinaka-shafting, pero hindi natin kayang pabunutin kasi nakabalikot, napakalayo. So nag-decide ako mga boss na putulin na lang. Hindi kaya ng grinding disc or sanding disc. Walang pagtatayuan, delikado pati. Tapos pwede rin naman tanggalin sana yung engine sprocket at saka yung kanyang kadena, pero wala pa rin kasi sasayad talaga, delikado kapag ka grinder yung ginamit natin. Kaya ito, mano-mano ito, medyo matagal mga boss ang pagmano-mano niyan, pero ito na. Konti lang naman, napatalaban lang natin. Tapos yan, binaba ko lang ng tubo. Yan, putol na mga boss. Ayan, no? So yun yung choice natin. Pinutol na natin. Kaya lang, pagkaputol na ganyan, balikot pa rin yun. Ang gagawin natin, papantayin natin yung pinakanlabi. Yan dulo na yan. Isasagad na natin yan doon sa may oil seal para mabunot natin. Kasi doon na baliko sa parting yon. Kaya napakahirap gawin kasi doon bumaliko sa dulo. Yan, may bakas ng pagkaka-slide yata ito mga boss. So, kaya yung kambyo ang tumama. So ito na, nabunot na natin mga boss. Kaya pala sobrang tigas. Ayan o, layo. Pinakasagad na yan mga boss ay. Doon sa may tayo ng oil seal na yan, oh, napakalaki pa rin ng baliko.
Ayan, makikita naman natin, no? Kaya ang hirap niya, napakahirap bunutin. Yun ang isang pangit na naging resulta ng design na mahabang shafting. Delikado kapag ka nasemplang ka. Basta Barako 1, Barako 2 at saka Barako 3 parehas na ngayon yan. Kaya ingat lang tayo kapag ka medyo nasemplang nga. Nasemplang daw ito eh. Or may suma, parang ganun. Kaya nabalikot. Kaya kapag ka nabalikot nga, napakahirap bunutin. Yung pagbunot lang naman ang mahirap mga boss. Kasi yung pag pinersa natin yan, matitipak yung crankcase kasi aluminum lang naman yun. At sa pagtatanggal nito mga boss, napakatagal ko talaga. Halos padalawang araw na ito sa pagbunot kasi sinagad na nga natin ang kagra-grinder yan, dulo na yan. Pero may natira pa rin balikot kasi nakatago na yung balikot na yan. Ayan, napalusot lang natin, medyo dahan-dahan, kaya lang natagalan talaga. So, yun. Yan o. Medyo lumaki rin yung butas niya kasi doon tumapat sa may bandang loob pa ng oil seal yung pagkakabalikot mga boss. Kaya hindi maisentro yung shafting doon sa oil seal, kaya nagtatagas. So yun ang problema nito, tagas lang pero masyadong matagal na gawaan. At ayun, ito na, pinadugsong na natin. Nawala na yung balikot. At ayan, akala mo wala na. Pero <laughs> ayan pa mga boss, may bakas pa rin. Pero okay na ito. At naituwid na natin. Basta masentro yung oil seal niyan, mawawala na yung tagas niyan. So ang ginawa dyan, pinutulan ng konti, tapos saka idinugtong sa machine shop. Pero dapat, pwede rin namang pang Barako 1 yung ilalagay na spindle mga boss or yung shafting. Kasi pwede yung pang Barako 1, medyo ikli lang. Kasi katulad nga nito, balik lang natin yung kanina, yung pagkakaputol. Kadugsong niyang dulo na yan ay yung spline na. Mga 1 inch. So, yun yung sa Barako 1, dapat kahaba. Diyan sa parting yan mga boss, ganun lang kahaba. Kaya lang, di nung pinadugsong natin, pinutulan lang siya ng konti para maituwid yan. Kung ano lang yung pagkakabalikot niyan, yun yung pinutol doon sa machine shop, sa kanila idinugsong. Pero kung tutuusin talaga, pwedeng palitan ng pambarakuan to pag magpapalit din tayo ng gear shift pedal ng pambarakuan. So kaya lang, walang available ngayon. Kaya ang ginawa na lang natin, pinaputol ng konti and then saka natin pinadugsong, at ang resulta mga boss, okay naman, tuwid.
At ito na nga yun. Yan na yung kanyang gear shift shaft or yung spindle niya. Okay na mga boss. Kaya yon sa mga may Barako 2 2022 2022 model at saka yung Barako 3 mga boss. Ingat-ingat lang tayo dito at napakahirap palang bunutin ito kapag nabalikot. So ayan mga boss, share ko lang at sana'y nakatulong.